Hello guys, everyone! Ayan, magluluto na ulit ang mother nyo. Galing na ako sa labas. At lulutuin ko muna yung aking ulam. Ulam namin ni Kulit, dalawa lang naman kami nandito. Kaya ito yung aking nabiling ulam. Ito yung aking sasabawan na naman. Ayan, siyempre, wala akong mabiling sariwang ano, kundi ito lang talagang isda. Kaya yan, sasabawan ko na lang siya. Para ay may sabaw kami ni Kulit. Kasi kung bibili na naman tayo ng baboy, patay tayo diyan. Hindi ko gusto yung mga baboy. Hindi ko ginugusto talaga yun. Ayoko ng mga baboy. Kaya yan. Isda naman kami. Siyempre, bago tayo maglaba, kailangan maluto muna yung aking ulam para pag nagutom, di ko kain agad. Diba? Ganyan ako pag naglalaba ako. Gusto ko, pag ako'y nagugutom, may makakain. Kasi mahirap naman talaga yung pagod na pagod ka tapos wala ka man lang makain. Yan. Kaya gusto ko pag ako naglalaba, magluluto muna ako ng aking kakainin pag ako nagutom. Anytime na magutom ako. Kasi ako, pag ako pagod tapos nagugutom, eh, iba ang pakiramdam ko, yung bang ano, yung pakiramdam ko ay ano, tawag dito, yung laman-laman ko ay nanginginig-nginig, yung ganun. Ganun ang epekto sa akin ng gutom. Kaya hindi pwede magutom ang mother nyo, lalo't pagod. Kaya ito, magluluto muna tayo. Gusto ko, mahilig talaga ako sa sabaw. Pag ako nagkakaroon ng pagkakataon na kailangan sabawan yung pagkain, hindi ko talaga pinapalagpas yun. Lalo't si Kulit ay kailangan niya yung mga may sabaw. Ganyan ako. Hindi ko yan piniprito pag hindi kailangan prituhin. Pag sariwa yung isda, ang mga baboy, yung mga basta ulam pag sariwa. Hindi ko hinahayaang iprito lang yan. Talagang sinasabawan ko yan. Ganun ako. Hindi ko sinasayang ang pagkain na hindi ko mailagay sa maayos. Maluto. Kasi, di ba, sayang. Yan, ito yung aking pechay. Hindi maganda ang pechay nila, pero ayos lang. Kere lang. Alam mo yung gulay ko, sa halagang 70 pesos kasama yung mga sahog. Tapos yung isdang yan ay 104. Binigyan ako ng ano, discount, 4 peso, di ba? Kahit pa paano naka-discount tayo. <gasps> Naka-discount ang mother nyo ng 4 peso, di ba? Napakahalaga na yun basta ano, yan, maging happy lang tayo sa mga maliliit-liit na bagay, ano. Maka-discount ka lang ng piso, di ba? Piso, 2 piso, 5 piso.
Di ba? Napakaswerte mo na. Buti nga mayroong taong nadidiscountan ka. Kasi ang hirap pagka ano. <clears throat> Ayan. May kamatis pa pala ako dito. Pero ayos lang. At least magagamit ko pa naman ito sa ibang araw. Ayan, ang aking gagawin. Magluluto muna ang inyong mother. Para anytime na magutom siya ay may kakainin. Maglalaba kasi ako. Pero kailangan ko muna magluto ng aking pagkain. Kasi magutom yung mother niyo pagka naglalaba. Hindi pwedeng hindi ano ng pagkain. Gusto ko pag naglalaba ako, kumakain ako ng ano, ng mabigat sa tiyan. Para hindi agad ako nanghihina. Nakakapanghina naman talaga pagka ano, pagka mabigat na trabaho ang gagawin mo. Kaya ayan, kakain tayo ng healthy. Healthy food. Napakasarap ng isda na hindi talaga ako sanay yan guys na kumakain lagi ng, dati gusto ko laging baboy, pero nung medyo nagkaedad-edad na ako, parang feeling ko ay ano, laging bloated ang tiyan ko, laging busog ba, laging hinahangin. Kaya sabi, naisip ko, ano kaya, bakit kaya tuwing kakain ako ng mga ganito eh, nabubloated ang tiyan ko, yung parang laging may hangin. Kaya nun, simula nung pinag-aralan ko yung mga kinakain ko, sabi ko, what if hindi ako muna kakain ng baboy? Ngayon nga, natuklasan ko na doon pala sa baboy. Yung lagi kong bloated na tiyan. Kaya, hindi na ako masyado. Nakain naman ako ng baboy, pa depende lang yun sa ano, kung gusto ko lang. Yan. Hindi naman maaalis talaga yan lang. Hindi ka kakain ng baboy. Kaya lang, limitahan lang talaga. Pag hindi mo nilimitahan yan, kawawa ka. Kaya magkasakit pa. Kasi ang epekto sa akin ng baboy ay ano, bloated ang tiyan. Yan. Papakuluin ko muna bago ko ihulog yung isda. Kasi <clears throat> ang isda ko ay mabilis lang maluto to. Tsaka madurugin tong isda. Kaya ayan, syempre, magluto muna tayo ng masarap na pagkain. Ayan.
Habang kumukulo yan, tayo maglilinis nitong gulay. Gusto ko talaga yung mga laga-laga lang na gulay. Ayoko nang may mga mantika, yung mga prito-prito. Hindi ko talaga gusto. Ayan. Sayang yung mga gulay pagka November na naman pala eh. Next week pala, November na naman. Grabe. Ang bilis talaga ng panahon. Magbe-birthday na naman ang mother nyo. Magbe-birthday na naman tayo. Another year na naman. Kaya thank you kay Lord. Binibigyan tayo ng another year in our life na healthy. Yun lang naman lagi kong pinagpapasalamat sa araw-araw. Yung bigyan ako ng healthy, ano, healthy na pangangatawan. Kasi para sa mga anak ko. Para naasikaso ko sila. Yun yung aking gusto. Hindi ko na kailangan yumaman pa. May makain lang kami araw-araw, nakakabayad ng mga bayarin. Okay na yun. Ano pa ba ang hihilingin mo? Napakasarap sa buhay yung mga ganun. Hindi ka na maghihiling ng kung ano-ano pa. Ayan, napapag-aral ko yung mga anak ko. Ayos na yun. Happy na ako doon. Kaya hindi mo naman kailangan magpakayaman-yaman ka sa mundo. Kasi minsan nakakatakot pa pag yumaman ka eh. Kasi hindi mo alam kung anong kahihinatnan mo pag nandun ka na. Baka sa pagyaman mo, biglang gumulo yung buhay mo. Diba? Gusto ko yung ganun simple lang. Kumakain, masaya, nakakabayad sa mga utang, nakakapag-aral ng mga anak ko. Yun, may tirahan kami, di ba? Napakasarap ng sa pakiramdam yung ganun lang. Yan, kung bigyan talaga ako ni Lord ng yaman, siyempre. Hindi naman pwede nga angkinin ko lang. Siyempre, mag-share ako sa iba. Yun ang time na mag-join ako sa mga charity. O kahit man hindi sa charity, basta ako yung tutulong pag ako may pera. Ganun. Yun ang aking goal sa buhay pagka ako medyo umangat-angat sa buhay. Kaya ang magagawa ko lang sa ngayon ay yung mga basic lang na tulong. Yung hindi kailangan ng pera. <laughs> Kasi wala tayong pera. Yung mga tungkol lang naman sa mga simpleng tulong, eh, kaya ko na yung ibigay. Huwag lang sa pera. Kasi hindi ka pa kere. Eh, kahit ako mismo ay kailangan ko rin. <laughs> Siyempre, single mom tayo. Always need ang pera.
Para sa mga anak ko. Magluluto muna tayo.